At alamin na natin ang latest sa The Hague sa the Netherlands kung saan magpupulong na po ang defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At mula roon, nakatutok live si Mariz Umali. Maris.
Cora Morgan, Vicky, magandang umaga mula rito sa The Hague, the Netherlands, kung saan nakaabang tayo sa latest sa depensa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa kinakaharap niyang crimes against humanity dito sa International Criminal Court. Ngayong araw pa lang formal na magpupulong ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para mapag-usapan at maisapinalang bubuo sa kanyang defense team. Nais nilang mabasura na ang reklamong crimes against humanity na isinampa laban sa kanya bago pa ang nakatakdang hearing sa September twenty-three. Tuloy-tuloy naman ang dating ng mga taga-suporta ng dating Pangulo sa I C C at sa Scheveningen Prison.
Pero baka sa twenty-three at twenty-eight, mas marami pang makakapunta. Um,
Habang hinihintay pa ang confirmation hearing sa Setyembre para malaman kung may sapat bang ebidensya para litisin siya, mananatili pa rin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C Detention Facility sa Scheveningen Prison sa The Hague, the Netherlands. Pero may paraan naman para makipag-ugnayan sa kanyang legal team. Ayon sa website ng International Criminal Court, bilang isang e-court, may sariling computer sa selda ang detainee at pwedeng magpa-computer training. Nakalink ang kanyang computer sa korte ng I C C. Bukod sa detainee, tanging ang defense team lang niya ang may access sa kanyang computer kung saan pwede silang mag-upload ng mga material para mabasa ng nakakulong. Hindi ito imomonitor ng detention center staff para sa privacy ng detainee at ng kanyang defense team. Sa kaso ng dating Pangulo, tanging si dating Executive Secretary Salvador Medialdea pa lang ang formal na tumatayong abogado ng dating Pangulo. Sabi ni Attorney Harry Roque, nakausap na niya ang British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman, na kabilang sa mga isinumite nilang pangalan sa I C C para maging lead counsel ni Duterte. Sa ngayon ay isa si Duterte sa anim na nasa custody ng I C C. Misyon ng defense team na madagdag siya sa apat na na-acquit na ng I C C, imbes na sa labing isang na-convict nito. Kabilang sa na-convict si Ahmad Al-Faqi Al-Mahdi para sa war crime sa bansang Mali noong two thousand twelve. Umamin siyang guilty kaya umabot lang ng isang taon ng paglilitis ang pinakamabilis na I C C trial. Pinakamahaba naman ang humigit kumulang walong taong paglilitis sa kasong Crimes Against Humanity at War Crimes laban kay Jean-Pierre Bemba Gombo na minsan naging kliyente ni Kaufman bago nag-withdraw sa pagiging abogado niya noong twenty fifteen. Na-convict muna siya pero kalaunan ay na-acquit sa mga kasong yan matapos umapela noong twenty eighteen. Pero nanatili naman siyang convicted para sa kasong offenses against the administration of justice.
Vicky, nandito tayo ngayon sa harap mismo ng Scheveningen uh, Prison kung saan inaabangan natin ang paglabas ni uh, dating Executive Secretary Salvador Medialdea na dumalaw sa dating Pangulong uh, si Rodrigo Duterte uh, sa loob nga ng uh, detention facility uh, kaninang alas nuwebe ng umaga. No? Uh, sa ngayon, magtatatlong uh, oras, oras na mula nang siya'y pumasok ay hindi pa siya lumalabas. Aalamin natin dito kung uh, ano na nga ang uh, kung sino ang bubuo sa legal team mismo na ayon sa uh, desisyon na rin ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, kasi sa kanya dapat manggagaling ito. Kung pipiliin ba niya yung uh, manggagaling sa korte yung budget na para lamang sa tatlong uh, counsels, o di kaya ay uh, pipiliin niya na magkaroon ng unlimited na mga counsels na kung saan manggagaling naman sa kanyang sariling bulsa ang ibabayad sa kanyang mga abogado. At kaugnay naman na, Vicky, dun sa katanungan na kung maaari bang magdesisyon ang I C C o yung chamber dun sa mga petisyon na ihahain ng defense team bago mag-September twenty-three dun sa nakatakdang uh, susunod na confirmation of charges hearing uh, para sa dating Pangulo, eh ayon sa uh, I C C spokesperson na si Fadi El Abdallah, ay uh, dedesisyonan ito ng mga hukom. Hindi raw sila pwedeng mag-speculate kaugnay nito, lalo't maraming mga issue ang kailangang uh, pagdesisyonan ang mga hukom magmula ngayong araw hanggang sa September twenty-three. At yan muna ang latest mula pa rin dito sa The Hague, the Netherlands. Balik sa'yo, Vicky.
Aantabayanan natin ang iba pang updates mo mula sa The Hague sa the Netherlands. Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.